Okay, today is uh, April 2, wow. 2000. Yeah. Okay, Rexel, uh, JR, uh, Mark Jake, Jan Ray, Ian, Rizipo. CJ, Rizipo. Cian, Rizipo. Cedric, Romnick, Michael. One eternity later. Uh. daw nga hindi <laughs> niya ano? gawa mo napansin niyo yun? ang <laughs> oh, mani naman ay Oh, hindi talaga siya yung siwa ano? daw nga ni ay di mani si kulada si kulada yung mani naman yun sinungan ka mga bata ano Ang nilaw parang batalin niyo ay hala hari oh hari ang isang libo <laughs> wow naman pang mereng dali niyo wow galing niyong tumayin niyo <laughs> wow. talagang yung sinabi wala bili Bili kayo ng busog ng bibig. Ayos. Bibili hangga't hindi busog ha. Ibili niyo 'to nang ibili. Oh, ayan, nari, nari.